Sa puntong ito, napagtanto kong hindi ako para sa lahat ng tao. Hindi ako magugustuhan ng lahat ng makakasalamuha ko. Hindi ako magiging mabuti para sa ibang tao. Hindi laging maganda ang masasabi nila. Ano mang gawin kong pakikisama, hindi lang talaga laging uubra. Mahirap ipilit at hindi naman dapat ipilit. Tapos na ako sa yugto ng buhay na tinatakpan ko yung tunay na ako para lang magustuhan ng ibang tao, para umayon sa pamantayan ng mundo, para matanggap ng kahit sino. Sa puntong ito, napagtanto kong hindi ako para sa lahat ng tao. Tanggap ko nang hindi ako laging katanggap-tanggap. Alam ko nang hindi ako laging aakma sa iba't ibang kahulugan nila ng tama. Kaya't ayos lang, hindi na ako nagdaramdam dahil higit pa sa pagtingin sa akin ng lipunan, mas mahalaga ang sarili kong kapanatagan. Tama naman. Ba't ko kailangan maghabol? Hindi.